Awardee Sabiniana C. Del Rosario. Sa loob ng apatnapu't walong taon mula nineteen seventy-four hanggang sa kasalukuyan, si Ginang Sabiniana Del Rosario o mas kilala bilang Nanay Baby ay isang barangay health worker sa General Mariano Alvarez, Cavite. Sa edad na pitungput dalawa, patuloy pa rin siya sa pagtupad sa kanyang tungkulin sa komunidad. Bilang B H W, napasama siya sa Tuberculosis Control Program ng Department of Health. Tinutulungan niya ang mga may sakit na tuberculosis mula sa pagdadala at pagpapainom ng mga gamot at vitamins at pagmumonitor sa mga ito hanggang sa kanilang paggaling. Naging voluntary block leader din para sa feeding program si Nanay Baby. Inihahatid niya ang mga pagkain sa bawat bahay upang mamonitor ang mga bata na kulang sa timbang at nutrisyon. Sa kasagsagan ng COVID nineteen pandemic, katuwang siya ng mga doktor, nurses at iba pang health workers sa pagtitiyak na hindi ito kumalat sa komunidad at hanggang sa pagpapaigting ng bakuna kontra COVID nineteen. Bukod sa pagiging B H W, naitalaga rin siya noong two thousand twelve bilang coordinator ng Mamamayang Epektibong Tagapagtaguyod o M E T, isang N G O sa G M A Cavite na naghahatid ng tulong, gaya ng mga grocery items, bigas at iba pang pangunahing pangangailangan sa mga pamilyang hirap sa buhay. Hanggang sa ngayon, patuloy pa rin siya sa paggampan sa tungkuling ito.
Natulungan po ako ni Nanay B nung since twenty fourteen na diagnose po ako ng high blood at may sakit po ako sa puso. At siya po yung nagme-maintain sa akin sa pag-B P. At tuwing naatake po ako, si Nanay B po yung mga anak ko po ay kilalang kilala na siya at siya po yung takbuhan ng mga anak ko tuwing aatakihin ako. Tuwing kung tatakbuhan na, ng mga anak ko siya, nandiyan po si Nanay B. Napakabuti po ni Nanay.
Natulungan ni Nanay Sabiniana?
Pag ano, inaano niya ako ng gamot, tapos pa-B P, tapos pag ano, tinatawag niya ako sa kung ano man tulong sa barangay, nakakatulong siya sa akin. Ako'y nagpapasalamat, maraming maraming salamat dahil siya'y nakakatulong sa akin at mabait siya.
Maituturing na huwaran si Nanay Baby dahil sa kanyang pagiging bukas palad at kusang loob na pagtulong at malasakit sa kapwa. Ayon kay Nanay Baby, dapat ay buong puso nating ginagawa ng walang hinihingi o hinihintay na kapalit ang pagbibigay serbisyo sa komunidad.
Hangga't kaya ko, hangga't kaya, kaya ng katawan ko, hindi ako titigil na tumulong sa aking mga kapwa-tao.